Ibaba ang presyo ng fishball! Ibaba ang presyo ng kikiam, fishball, tokneneng, kwek-kwek, calamares!
Hi everyone! Ang mga rallyista na nakasuot ng itim na damit ay pupunta sana sa Malacanang upang magprotesta. Pero hinarang sila ng mga pulis sa Mendiola at ipiniwesto ang container van upang hindi makadaan ang mga rallyista. Sa video na ito ay tingnan natin ang malanepal na eksena kung saan ay sangkot ang mga kabataan. Panoorin natin ang video na ito. Naglalakad ang mga rallyista sa Mendiola papuntang Malacanang. Gusto sana nilang doon ipabatid ang kanilang protesta sa mga malawakang korupsyon sa flood controls. Pero nung nasa intersection na sila ay merong nakaharang na container van kung saan ay nasa likod ng mga pulis. Dahil dito ay binato ng mga kabataan ang mga pulis. Saan ba galing ang mga bato? Ang ginawa po ng mga kabataang ito ay winasak yung Center Island. Nakikita niyo po ba yung kulay brown na nasa gitna ng kalsada? Winasak po nila yan dahil hollow blocks lang pala ang ginamit sa paggawa niyan. Tapos yan yung ginawa nilang pambato sa mga pulis. Maya-maya ay sinunog ng mga kabataan ang container van gamit ng isang motor. Merong mga nakapark na motor doon sa kaliwang parte ng kalsada. Kinuha ito ng mga kabataan at sinilaban ng motor sa tabi ng container van. Makikita ang maitim na usok sa sunog ng plastic ng motor habang sinusubukan ng mga pulis na apulahin ang apoy gamit ng fire hose. Kawawa naman ang may-ari ng motor. Alam kong masama ang loob nating lahat, pero hindi naman dapat na sirain ang pinaghirapang motor ng ating kababayang mahirap. Umakyat naman ang kabataang ito sa trailer ng container van at iwinagayway ang bandila ng One Piece. Tingin ko ay may hindi kilalang grupo na nabayaran upang manggulo. Kung mapapansin nyo ay nakatakip ang kanilang muka at hindi tulad sa Luneta na payapa. Ang tanging gusto ng mga kabataang ito ay manggulo at hindi labanan ng korupsyon. Nakalapit naman ang mga nakaitim na grupong ito sa mga pulis at dito makikita na mukhang tama ang hinala na bayaran ang mga rallyistang ito. Dahil itong mga pulis ay walang kasalanan, pero kung saktan ng mga nakaitim na grupong ito, ang mga pulis ay mukhang panggugulo lang ang gusto nilang gawin.
Dahil sa hindi magandang ipinapakita ng mga rallyista ay tinipon ng mga pulis ang kanilang backup at umabante sa mga rallyista. Umatras naman ang mga rallyista at hindi na nakadaan sa Ayala Bridge. Nagawang mahuli ng mga pulis ang mga nanggugulong kabataan. Ang masama kasi dito ay mukhang walang takot itong mga kabataang ito. Meron kasing batas sa Pilipinas na ipinasa ng isang walang utak na senador noon kung saan ay hindi pwedeng makulong ang below eighteen years old. Kaya ito ay ginagamit ng mga kabataan ang basurang batas na iyon upang maghasik ng kaguluhan. Dahil alam nila na hindi naman sila makukulong. Nang hindi makadaan sa Ayala Bridge ang mga rallyista ay nagtipon sila sa recto upang doon dumaan papuntang Malacanang. Hinarangan naman sila ng mga pulis kaya itong mga nakaitim na rallyista ay pinagbabato ang mga pulis. Isa sa mga hindi magandang ginawa nitong mga nakaitim na grupong ito ay ang paninira sa pampublikong lugar. Tingnan natin ang ginawa ng lalaking ito. May lalaki naman na pati stoplight ay winasak. Hindi naman lahat, pero mukhang ang iba dito ay mukhang wala na sa katinuan. Pakinggan naman natin si Mayor Isko Moreno tungkol dito sa mga nanggulo sa kanyang nasasakupan.
Well, uh, una, uh, siyempre nalulungkot tayo. Uh, masyadong uh, malaki yung uh, damage na ginawa ng mga uh, I don't think rallyista yung mga yon, no? Because uh, as you all know, uh, they were uh, in their respective places uh, in the morning and in the afternoon. Pero itong mga tolongges na kabataan, uh, pagdating ng lilim ng gabi, uh, nagmob na, no? That as you can see, maraming uh, public uh, property and private uh, property were damaged. At ang nakakalungkot, uh, marami akong pulis na nasugatan.
They are welcome to Manila and express their uh, complaints and rights, especially in our uh, public plaza. But they don't have the right to destroy properties, private and public. Kala ko ba gusto nyo ng gobyernong matino? Eh, ba't yung sinira yung property ng gobyerno? Kaya makikita mo yung makikita mo yung uh, madaling i-differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kakulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yun namang mga gustong sumikat, o ngayon sisikat kayo ngayong gabi, sisikat kayo sa mga darating na araw. Dahil uh, you will see the light of the court. Eh, utak adik yan eh. O, utak talangka yan eh. Eh, yan, matatapang lang yan kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon, mga nasa hoyo, nag-iiyakan na ngayon yung mga yan.
Nakaramdam ako ng awa kay Mayor Isko dahil sa mga nagdaang buwan ay wala siyang ginawa kundi ayusin ang Maynila. Kung hindi niyo po alam ay sobrang daming problema ang iniwan ng dating administrasyon kay Mayor Isko. Tulad ng problema sa basura, utang ng Maynila, mapanghin lansangan, baha kahit saan at iba pa. Hindi pa tuluyang nakakabangon ng Maynila. Tapos itong mga nakaitim na rallyista na ito ay pininturahan at sinira ang lugar ng Maynila na sobrang hirap bago naayos ni Mayor Isko Moreno. Tingin ko na yung mga nakaitim na nanggugulo ay hindi naman parte ng rally. Nakisawsaw lang sila sa rally dahil may kung sino ang nagbayad sa kanila upang manggulo. Sino ang nagbayad sa kanila? Habang papunta ang mga grupo na nakaitim na ito sa recto ay may isinisigaw ang grupong ito, apelyido ng isang sikat na politiko. Hindi naman kumpirmado kaya hindi ko pwedeng banggitin. Pero basis ay pinapakita ng nakaitim na bayarang grupo na ito ay mukhang hindi ang korupsyon ang nilalabanan nila, kundi pabagsakin ang namumuno ng Pilipinas. That's all everyone. Salamat sa inyong panonood. This is Chuck and you're watching Biker Drone.